Dahil nga ni ho namang lamig ng panahon din ngayon sa amin ay naisipan namin gumawa ng kare-kare, kare-kareng gawa doon sa amin sa Mindoro. Sikat nga ni ho ari sa amin. Gayatin mo lang ng pino yung puso ng saging, lalagyan mo ng sibuyas at bawang, tapos lagyan mo ng kaunting panamya, katulad na rin. Nilagay namin ay po taba ng baboy. Ginayat ko nga na ho yan ng pino, kahit anong purol na rin ita- kutsilyo ay natapos pa rin naman garni kaliliit. Tapos pinakuluan ko lang ho yan sa tubig at saka nilagyan ko ng maraming asin para naman magkaroon ho ng kaunting lasa baga. Hinalo ko lang yan ng hinalo hanggang sa garni, maiga na. Tapos uh, pagka ganyang uh, nagmamantika na ay ilagay mo na yung puso ng saging. Ay di nga niyo namang mahal ng puso ng saging, kaya naman garni kahit anong uh, nakadikit na doon sa lalagyan ay akin pa rin sinaid para naman sulit. Dahil nga niyo yung dalawang pirasong bulinggit ay nako, ay halos tatlong daang piso na. Pagkalagay ko nga niyo nung puso ng saging ay hinalo ko lang yan ng hinalo para maghalo na yung uh, uh, panamya. Nilagyan ko ng konting sili saka na rin gata. Ay di, hindi mo na kailangan magpaga. Talaga namang uh, buksan mo na yung lata, abuhos mo. Ay pagkalagay nga ni nung gata ay haluin mo lang yan. Tapos uh, uh, hayaan mong kumulo hanggang sa maiga yung gata para manuot yung lasa. Ay pagkatapos ay are, ihanda mo na <laughs> ang isang bandihadong bahaw.